Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo.
Pong, ba't di mo sinabi sa kanila na nasa Wawa sila Aaron?
Hindi kong sinabi ko yun. Nagpuntahan yung mga yun. Di pa nakapag-usap na yung dalawa ng maayos. Tara, uwi na tayo. Hayaan mo sila maghanap. Tara.
Pong, siya, tara, tago tayo.
Huwag ka magpahalata, Justin. Nakita na tayo. Basta, Justin, pag nagtanong, sabihin natin di natin alam kasi nagbasketball tayo.
Sige, tara na.
Justin, Pongpong, asan nga pala si Aaron? Hanggang alas 6 ko lang kasi yung pinayagan eh. Lagpas alas 6 na oh. Hanggang ngayon wala pa rin siya sa bahay.
Hindi namin alam eh. Nagbasketball kasi kami.
Tsaka tinanong ko yung mama mo, Pong. Naglaro daw kayo ng basketball.
Oo, kasama namin siya kanina. Pero di siya nakapaglaro. Masakit daw yung paa niya. Tapos nung pagtapos ng laro namin, di na namin siya nakita.
Ah, ganun ba? Sige, hanapin ko na lang siya.
Sige, Iya, dito na kami.
Jelay, inabot na tayo ng gabi dito. Di mo pa rin ba ako sasagutin?
Sinasadya ko talaga to, Aaron. Kung talagang maghihintay ka, dahil inabutan na tayo ng gabi at naghintay ka. Oo, sinasagot na kita.
Talaga ba, Jelay? Buti na lang, Jelay, naniwala ka sa akin na hindi pinapatagal ang panliligaw. Ang pinapatagal ang relasyon.
Oo, naniniwala ako doon na dapat yung pinapatagal yung relasyon natin.
Oo naman, Jelay, basta magtiwala ka lang. At saka, huwag kang mag-alala, iingatan kita.
Promise mo sa akin yan, Aaron, ha? Alam mo naman kung bakit agad kita sinagot. Kasi malaki tiwala ko sa'yo.
Oo naman, Jelay, promise ko sa'yo yan.
Masaya ako ngayon dahil yung lalaking pinapangarap ko, kami na ngayon. Tara na, Aaron. Uwi na tayo. Lumalalim na yung gabi.
Sige, tara na. Jelay, di na kita agad sa inyo ah. May dadaanan pa kasi ako eh.
Sige, Aaron. Mag-iingat ka pag-uwi, ah.
Sige, Jelay, mag-ingat ka rin ah.
Sige, dito na ako.
Oh, si Iya yun ah. Malamang, hinahanap ako na ito. Buti na lang, naghiwalay na kami ni Jelay. Iya! Eh, na pa kita hinahanap. Ba't ka ba umalis sa inyo?
Eh, hinahanap nga kita eh. Sabi nila Pongpong, bigla ka daw nawala sa court.
Kaya nga eh, ba't ka ba kasi umalis sa inyo? Naghanapan tuloy tayo. Tara na, umuwi na tayo.
Negro, Arbenz, wala si Jelay sa kanila.
Ganun ba? Saan kaya nagpunta yun? Kanina pa tayo naghahanap. Umuwi na lang kaya tayo. Uwi rin naman yun si Jelay.
Badong, Arbenz, basta ako, hanapin ko si Jelay. Sige, umuwi na kayo. Paano? Dito na ako.
Sige, Negro, ingat ka. Sana makita mo si Jelay.
Sige. Oh, si Aaron to ah. Sino kaya itong kasama niya?
Yeah, saan ba kasi pumunta? Nalit lang ako ng uwi, inahanap mo agad ako.
Naalala lang kasi kita, naghahain na pa naman ako ng pagkain. Kaso ang tagal mo, sinundo kita sa court, kaso wala ka naman doon.
Umuwi kasi ako sa amin, inutusan ako ni Mama, kaya nalito ako ng punta sa inyo. Pagpunta ko naman sa inyo, wala ka. Kaya tinignan kita sa Wawa. Buti na lang naisip ko na doon mo ako hanapin, kaya nakita kita kagad.
Di ko nga alam eh, basta doon ko naisip na puntahan ka. Pero hayaan mo na yun, ang mahalaga, nagkita tayo. Tara na, umuwi na tayo para makakain na tayo.
Tara na.
Sabi na nga ba eh, iba yung kutob ko kay Aaron. Sana hindi pa siya sinasagot ni Jelay. Tagal naman ni Jelay. Yari talaga to sa akin si Aaron. Lahat na nakita ko kagabi, sasabihin ko kay Jelay. Jowa na pala siya. Tapos, ginajowa niya pa si Jelay. Tigas talaga ng mukha niya. Uy, Jelay, may sasabihin nga pala ako sa'yo.
Ano ba yung sasabihin mo? Mamaya mo nang sabihin, nagmamadali kasi ako eh. Magkikita pa kami ni Aaron. O paano? Diyan ka na muna.
Jelay, wait lang! Siguro, mamaya ko na lang sabihin pagkasama niya na si Aaron.
Tagal naman ni Jelay. Hindi na pa ako nag-aantay dito.
Nung oras na, baka ganina pa nag-aantay sa akin si Aaron. Nung oras na kasi ako nagising eh. Aaron, kaganina ka pa dyan?
Oo, kanina pa. Ba't ba ang tagal mo? Usapan natin 1:00, 2:00 no.
Pasensya ka na, Aaron ah. Anong oras na kasi ako nagising eh. Anong oras na din ako nakauwi sa amin. Nung galing tayong Wawa.
Ikaw kasi, tagal mo kasi yung sagutin. Kung sinagot mo kaagad ako, eh di sana, maaga tayo nakauwi.
Diba, sabi ko naman sa'yo, kaya ako ginawa yon, tinignan ko kung maghihintay ka talaga. Dahil naghintay ka, sinagot na kita.
Kaya nga eh, kaso, inabot naman tayo ng gabi. Pero hayaan mo na. Tara, hanap na lang tayo ng matatambayan.
Eh, yung dalawa mong kaibigan, di ba natin sila kasama?
Di ko na sila sinama. Mas maganda kasi, dalawa lang tayo. Tara na.
Tin, may balita ka ba kay Aaron ngayon? Di kaya nahuli sila ni Iya kagabi?
Wala nga rin ang balita kay Aaron eh. Ayun nga rin ang iniisip ko, na baka nahuli na silang dalawa ni Iya.
Malamang, damay tayo dyan. Kasi tayo lang lagi kasama ni Aaron.
Ang maganda niyan, Pong, makausap natin si Aaron para matanong natin kung nahuli ba talaga silang dalawa ni Jelay.
Paano natin kakausapin si Aaron? Hindi nga natin alam kung nasan siya. Tsaka nga, di ba, pumunta tayo dun sa bahay nila, wala siya dun.
Hindi kaya kasama niya si Jelay ngayon?
Yun lang nga hindi natin alam, Tin. Pero basta, bahala na. Baka bigla na lang pumunta dito si Aaron.
Dito kaya si Aaron, di man lang siya dumaan ng bahay bago siya pumunta ng court. Nakakapanibago talaga siya.
Tambay kaya sila Negro. Sayang, daming kalaban sa court.
Tin, si Iya.
Justin, Pongpong, nakita niyo ba si Aaron?
Hinahanap nga din namin eh. Maglalaro sana kami sa court.
Nakita mo ba siya kagabi?
Oo, nagkita kami sa Wawa. Hinahanap niya rin pala ako. Buti na lang nagkita kami doon.
Saan ba daw siya galing? Ba't bigla na lang siya nawala sa court?
Inutusan daw siya ng mama niya, tas dumiretso siya sa amin. Eh wala ako doon. Eh di ba nga, hinahanap ko siya, kaya hinanap niya na rin daw ako.
Ah, nagganapan pala kayo. Kaya pala kayo nagkita sa Wawa.
Justin, saan kaya siya pumunta? Madalas naman dumadaan siya lagi sa bahay. Nagpapaalam pa siya kung saan siya pupunta. Pero ngayon nagtataka lang ako. Di man lang siya nagpaalam kung saan siya pupunta.
Hindi nga namin alam eh kung saan siya pumunta. Kasi pumunta kami ni Pongpong sa bahay nila, hindi na namin siya naabutan.
Kaya nga iya eh. Pero malay mo naman, umalis lang sila ng nanay niya. Baka may pinuntahan lang.
Hindi sila umalis. Galing din kasi ako sa kanila. Andun yung mama niya.
Sige Iya, pag nakita na lang namin si Aaron, sasabihin namin na hinahanap mo siya.
Sige Justin, salamat. Sige na, dito na ako.
Sige Iya. Okay lang naman pala sila ni Aaron eh. Kala natin, nahuli na sila. Ang galing talaga ni Aaron magpalusot, no?
Buti na lang talaga kung ganun. Pero asa na kaya si Aaron? Siguro kasama talaga niya si Jelay.
Baka nga magkasama yung dalawa. Mukhang nakakalata na nga si Iya kay Aaron eh.
Kaya nga eh, kaya nagtataka na si Iya. Ito naman si Aaron, masyado nagpapalata.
Paano hindi maalata? Lagi siya nagpapaalam. Tas ngayon hindi siya magpapaalam. Magtataka talaga yun si Iya.
Basta Tin, hanggat kaya natin ilihim si Aaron, ilihim natin para di sila masira ni Iya.
Opong, ganun na lang gawin natin. Tara na. Anong oras no? Baka di na sila dumating. Hindi na tayo makakapaglaro.
Tara na, uwi na tayo din.
Tara.
Aaron, malaking tiwala ko sa'yo na di mo ko lolokohin. Kaya lahat ng buong pagmamahal ko, binigay ko sa'yo.
Jelay, maraming salamat sa tiwala mo. Hayaan mo, hindi ko sasayangin yun.
Oo, Aaron. Ayun naman kasi talaga nakita ko sa'yo eh. Yung totoo ka. Kaya nga sinagot kita agad eh.
Siyempre naman, Jelay. Ikaw lang naman ang first love ko eh.
Siguro, Aaron, napakabait ng mga magulang mo. Nakikita ko kasi sa'yo, napakabait mong tao at mapagmahal.
Oo, Jelay, sobrang bait ng mga magulang ko.
Aaron, gusto ko silang makilala.
Tsaka na lang siguro, Jelay. Huwag muna sa ngayon. Hayaan mo, makikilala mo rin sila.
Ah, ganun ba? Sayang naman. Gusto ko pa naman sila makilala.
Tara na, Jelay. Hapon na rin naman eh. Uwi na tayo.
Oo nga, tara na. Mag-alas 6 na eh.
Tara.
Oh, si Pongpong to ah. Tapos si Justin. Tatanungin ko nga sila kung ano yung totoo.
Wala talaga si Aaron, no? Hindi nagpakita sa atin.
Kaya nga eh, hindi tayo nakalaro ng basketball.
Pungpong Justin, pwede ko ba kayo matanong?
O Negro, anong sasabihin mo?
Itatanong lang sana ako. Kasi nakita ko si Aaron kagabi na may kasamang babae. Siguro naman, kilala niyo yun.
Ah, si Iya! Pinsan niya yun. Bakit? Saan mo nakita?
Ah, pinsan niya pala yun. Sige na, dito na ako.
Ah, sige. Pauwi na rin kami. Laro tayo bukas ah.
Oo, Negro. Laro tayo bukas basketball. Di kami nakalaro kaganina eh. Wala kayo.
Wala kasi si Badong, pati si Arbenz, kaya hindi kami natambay. Sige na, dito na ako.
Sige, Negro. Dito na kami. Bukas na lang.
Sige na, Jelay. Dito na ako. Ingat ka sa pag-uwi ah.
Sige, ingat ka rin sa pag-uwi mo ah.
Dito na ako.
Nagulat ako dun ah. Hinalikan niya ako. Para sa noo lang. Bait talaga niya, kaya mahal na mahal ko siya.